Ang pag-uusapan po natin ngayon ay patungkol po doon sa tagal ng pag-apply dito po sa bansang Lithuania. Ilang buwan nga ba ang aantay natin kapag tayo po ay nag-apply na dito sa bansang Lithuania? Isang mapagpalang araw sa atin lahat, mga kaibigan. Nandito na naman tayo upang maghatid sa inyo ng impormasyon at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. Ang pag-uusapan po natin ngayon sa araw na ito ay patungkol po doon sa tagal ng pag-apply or proseso dito po sa bansang Lithuania. Ilang buwan nga ba ang aantay natin kapag tayo po ay nag-apply dito sa bansang Lithuania? So bago po tayo magsimula, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin, mga kaibigan, ang notification bell all para updated po tayo sa ating mga susunod na mga videos. And don't forget to like and share sa ating mga kaibigan upang sila rin po ay makapanood sa ating mga videos at sila po ay magkaroon ng ideas at impormasyon patungkol po sa bansang Lithuania. So tayo po ay magsisimula na, mga kaibigan, sa ating pag-uusapan sa araw na ito. So magmula po tayo doon, mga kaibigan, sa pag-interview ni employer sa atin. Or either online or face-to-face. Yon, mga kaibigan. So yun nga, pag na-interview na po tayo ng employer at tayo po ay naselect na ni employer, mga kaibigan, si agency po ay magbibigay sa atin ng list of requirements. Ano po ba ang ating mga requirements, mga kaibigan? So yung mga requirements po natin, mga kaibigan, ay ibibigay po ni agency kung ano po ang ating kailangan. And then, wag po tayo ma-stress doon, mga kaibigan, sa mga requirements sapagkat mahaba-haba pa ang pagkuha natin sa ating mga requirements. Kailangan bago po tayo ma-VFS, dapat kumpleto na po yung requirements po natin, mga kaibigan. Kasi hahanapin po yon sa VFS. Pagpipili po doon si agency kung ano po ang mga requirements na dadalhin po ninyo sa VFS. So pag-uusapan po natin yan mamaya, mga kaibigan. So yun nga, natapos na po tayo na interview ng employer at tayo po ay nakapasa na. And then, i-schedule po tayo ni agency for medical. Minsan po si agency, nag-schedule po niyan on the time, minsan on this day or another day, mga kaibigan. Minsan inaabot po ng linggo. Depende po yon sa agency, mga kaibigan, kung kailan po kayo i-schedule para po sa pag-medical. So yun nga, magkano ba ang gastos pag-medical, mga kaibigan? Depende po yon sa medical po ninyo. Sapagkat kami po, ang nagastos nga po namin sa pag-medical ay umabot po ng 2,800 lamang.
So yun nga, mga kaibigan, magmula po sa pag-interview sa atin hanggang doon sa pag-medical ay sabihin natin umabot na yun ng isang linggo o 2 linggo, depende po yun sa agency. Nag-consume ka na po ng isang linggo o 2 linggo, example lamang yun, mga kaibigan. And then, after ka po na medical at ikaw po ay nakapasa na sa medical, mga kaibigan, i-schedule naman po kayo ni agency for VFS, Visa File System. Yon, dapat, mga kaibigan, sabi ko kanina na kumpleto na po requirements ninyo dahil pipili po doon si agency kung ano po ang iyong mga dadalhin at i-represent doon sa VFS, mga kaibigan. Ilalagay po yun sa envelope at dala-dala nyo po yun papunta doon sa VFS at yun po ang ipapakita ninyo. Yun. So sabihin na natin, mga kaibigan, na schedule po kayo ni agency para po sa VFS ay sabihin natin 2 linggo or 3 linggo. Di nagkukonsume na po kayo noon, mga kaibigan, ng isang buwan. Sabihin na natin magmula doon sa interview hanggang doon sa pag-VFS po ninyo ay nag-consume ka na po ng isang buwan. No? Isang buwan or minsan isang buwan kalahati. Depende po yon, mga kaibigan. O sabihin na natin talaga isang buwan, ano? Para verbal lamang po ito, no, mga kaibigan. Dahil nakakadepende po yan sa agency sa pag-process po sa inyong pag-apply, sa inyong pag-VFS at sa inyong pagpa-medical. Kung ilang linggo po yun ang pagitan. And then, nandun na po tayo sa VFS. Kailangan po, pagpunta po natin sa VFS, mga kaibigan, yun nga, nabanggit ko na dala-dala nyo yung mga requirements, list of requirements na kakailanganin ninyo sa VFS, nakalagay po yun sa envelope. Depende po yun kung si agency po ang mag-prepare po noon, ilalagay po sa envelope at kukunin nyo po yun bago kayo magpa-VFS. At yun po ang i-represent po ninyo. Or depende po kung kayo po, sasabihin po sa inyo ang mga requirements na ilalagay nyo po sa envelope. No? At yun nga po ang i-represent nyo doon sa VFS. Ano po ba ang VFS? VFS, mga kaibigan, is a Visa File System. Sila po ang nagpa-process ng visa natin dito sa bansang Lithuania. So magkano po ang ating babayaran doon, mga kaibigan? Ang babayaran po natin doon, mga kaibigan, ay almost 17,000 pesos. Yun po ang aming nabayaran doon. So halos mostly pare-parehas lamang po yan, mga kaibigan, pagka dito po sa bansang Lithuania. So yon, mga kaibigan, ano ba ang mga ginagawa doon sa VFS? Ang ginagawa sa VFS, mga kaibigan, pagdating nyo po doon, i-represent nyo po ang inyong envelope na dala-dala. Titingnan po yon ni VFS, ng teller po doon, ang mga list of requirements ninyo kung tama. At I-interview po kayo ng konti lamang doon. Napakasimple lang po ng interview sa VFS dahil ang interview po doon ay nakarelated lamang sa impormasyon patungkol sa iyo at patungkol sa trabaho mo, mga kaibigan. After doon, mga kaibigan, ikaw ay nakita na yung requirements mo at ikaw po ay na-interview na. So magpi-fingerprint na po kayo. Lahat ng daliri nyo, mga kaibigan, ipi-fingerprint na po kayo doon. Kung may disable po ang daliri po ninyo, may putol po, walang problema po yon. Dahil i-skip lamang po yun, mga kaibigan. At yun, bago po kayo i-fingerprint, sabihin nyo na po kung kayo po ay may disable sa inyong mga daliri, no? So yon, mga kaibigan, tapos na po tayo doon sa VFS. So sabihin na natin, magmula doon sa interview hanggang doon sa medical, hanggang doon sa pag-VFS, ay nag-consume ka na, mga kaibigan, na sabihin natin isang buwan na at kalahati. Ayun. Or sabihin na natin, mga kaibigan, nag-consume ka na ng isang buwan. Yung pinakamababa na yun, isang buwan, mga kaibigan. Dahil depende nga po yon sa agency po natin. Kung medyo smooth po ang ating mga proseso sa ating mga papeles, sa ating pag-medical at saka sa ating pagpa-VFS. Sabihin natin, isang buwan na ang i-consume mo magmula doon sa interview hanggang doon sa pag-VFS mo. Interview, medical, VFS. Yun, isang buwan na. Example lang yun, mga kaibigan, ha. Hindi ko sinabi na yun talaga yun. And then, after ninyo na VFS, sasabihin po sa inyo bago po kayo umalis, bago po kayo na, pagkatapos po ninyo na fingerprint, sasabihin po sa inyo ni VFS, "Sir, antayin nyo lamang po ang email po namin kung nandito na po ang visa po ninyo, mga kaibigan." So, at sasabihin pa sa inyo ni VFS na aantayin nyo po ang email ni Migris dito po sa bansang Lithuania at para po sa inyong interview patungkol po sa inyong visa. So, ano-ano ba ang mga interview ni Migris? No? Dahil marami pong mga nagtatanong sa ating mga kaibigan, no? May mga nagtatanong kung mahirap po ba or simple po ba. Napakasimple po, mga kaibigan, ng interview sa Migris. Ang interview po sa Migris, mga kaibigan, ay napakasimple. Ay yun lamang, mga kaibigan, ay nakarely lamang sa inyong impormasyon at sa inyong trabaho at bakit gusto mo magtrabaho sa bansang Lithuania. Halos ganon-ganon lang ang interview, mga kaibigan. May mga additional interview pa si Migris, yung mga kung ano-ano lang, yung mga basta kay naka-related lamang po sa impormasyon mo, sa trabaho mo, at bakit gusto mo magtrabaho sa bansang Lithuania. Yun po ang mga katanungan mostly ni Migris. Wala po yung mga mahihirap na tanong, mga kaibigan.
Sana doon sa mga nag-comment sa atin na kung mahirap ba, ito na mga kaibigan ang katanungan. Hindi po mahirap ang interview sa Migris. At yun nga, related lamang sa inyong impormasyon at sa trabaho mo at bakit mo gusto magtrabaho sa bansang Lithuania. So yun, sana nasagot ko na ang katanungan mo, kaibigan. And then, balik po tayo doon sa email ni Migris, no? Sasabihin niya sa iyo ni VFS na, "Sir, antayin niyo po ang email ni Migris." Ngayon, mga kaibigan, magmula doon sa pagpa-VFS po ninyo, at sinabihan niya kayo ni VFS na antayin ninyo ang email ni Migris, ay magre-range po yon mga kaibigan ng halos 2 linggo, 3 linggo, or umabot din minsan ng isang buwan. Nakadepende po yun mga kaibigan. O sabihin na natin mga kaibigan, magmula doon sa interview mo, medical mo, VFS mo, hanggang doon sa nag-email na sa iyo Migris, ay sabihin na natin kumain ka na or kumonsume ka na ng 2 buwan. So may 2 buwan ka na na tinagal sa iyong magmula doon sa pag-interview. Yon mga kaibigan. And then, kailangan mga kaibigan, pag sinabi ni VFS na abang-abangan ninyo ang email ni Migris dahil napaka-importante po nun. Ngayon, lagi po kayong naka-update sa inyong email ad dahil ang pag-email po ni Migris, minsan twice lamang po yan mga kaibigan. Kapag hindi po kayo naka-attend doon sa sinabi ni Migris na petsa na interview sa inyo, madidefault po ang visa po ninyo mga kaibigan. Kaya pag nag-email po sa inyo si Migris, makikita nyo po doon ang oras, o ang araw, ang oras, at kung anong meeting o anong apps ang inyong ida-download upang kayo po'y makapag-prepared. Mostly po mga kaibigan, ang ginagamit po ni Migris para po sa interview ay Google Meet. Pero depende po yon. Makikita po ninyo doon sa email kung ano po ang nakalagay doon sa Google Meet ba or Zoom. Ngayon mga kaibigan, mag-download na po kayo noon at i-prepare nyo na po. Then, kung may nakalagay po doon na araw at oras, dapat updated po kayo doon. Gmail po ang gamitin po ninyo para updated po ang oras. Kasi pag Yahoo Mail mga kaibigan, eh, late po yon or minsan una. Kaya doon po kayo sa email ad, ang ibigay po ninyo na email address para updated po yon mga kaibigan. Dapat isang email address lamang po ang ibigay ninyo sa agency at ibigay ninyo sa VFS at sa Migris. Dapat isang beses lang, isang email ad lamang po yun mga kaibigan.
No? Dahil yun po ang inyong updated na pag-i-emailan lagi kung mayroong mga problema sa inyo application. Yon. So nandun na nga tayo, mga kaibigan, nag-email na sa inyo si Migris na ganitong araw, ganitong oras, at ganitong apps ang inyong ida-download. So ngayon, mga kaibigan, dapat pag in-interview po kayo ni Migris dyan, kung ano yung nakalagay na oras, 10 minutes before, pumasok na po kayo. Huwag niyo pong antayin na sila po dahil kayo po ang inaantay niyan. 10 minutes before doon sa oras na binigay po sa inyo, pumasok na po kayo doon sa ID na binigay po sa inyo upang kayo po ay nag-aantay lang at bigla-bigla na lang po yan sila papasok, mga kaibigan. No? At yun nga, interview na po kayo doon, mga kaibigan, at dapat pag in-interview po kayo, dapat mag-prepare po kayo ng malakas na internet at mag-isa lamang po kayo sa kwarto na wala pong disturbo na pagala-gala o palakad-lakad dyan sa paikot ninyo or may kasama ka man dyan, bawal po yon. Dapat mag-isa ka lamang po sa kwarto at wala pong disturbo sa iyo. At malakas po ang internet ninyo. Dahil yun nga, nabanggit ko, kapag hindi po kayo na-interview na maayos, twice, twice lamang po yan, madidefault po ang visa po ninyo, mga kaibigan. Depende na lamang kung si employer ay i-follow up niya uli, na i-email po kayo uli. Pero sinasabi ko lagi sa inyo, twice lamang po ang interview ni Migris. Kaya dapat siguraduhin po ninyo na maganda po ang internet ninyo, wala pong disturbo sa inyo, at dapat doon sa araw na yon at sa oras na yon, on time po kayo. Yo? So sana nakatulong po sa inyo at na ang patungkol po sa Migris. At yun nga, ito nabigay ko na po yung tips regarding po sa pag-interview, kung mahirap po ba o madali lamang. Yun nga, madali lamang po ang interview. Huwag po tayo matakot doon, mga kaibigan. So yun. So hanggang doon sa Migris, mga kaibigan, sabihin na natin nga, nag-consume na po tayo ng 2 buwan. Magmula doon sa interview, medical, VFS, hanggang doon sa pag-email ni Migris. 2 buwan na, sabihin na natin yun, mga kaibigan. Dahil yun nga ay nakadepende po yun sa smooth ng process ng papers po ninyo. Magmula naman doon, mga kaibigan, sa pag-email sa inyo ni Migris, o magmula naman doon sa pag-interview sa inyo ni Migris, doon po nag-i-start ang sinasabing 45 days to 90 days process ng visa po ninyo dito sa bansang Lithuania. Ayun. Yun po ang aantayin po natin, 45 days to 90 days na proseso po yun. Yun nga, pagtapos sa inyo na interview ni Migris, magsasabi din sa inyo si Migris na i-email na lang sa inyo kung napadala na ang visa ninyo dito sa doon sa bansang Pilipinas, mga kaibigan.
At yun nga, nabanggit ko, mga kaibigan, na doon pa lang magsisimula ang 45 days to 90 days process ng visa po ninyo. So, ibig sabihin, 2 months plus 90 days, nagre-range na po yun ng 5 months, mga kaibigan. Pero yon ay depende po yon sa smooth ng pag-apply po natin, ng pag-process po ng papers po natin. Kasi minsan, mga kaibigan, may dumadating po ng 45 days, dumadating na po yung visa. May minsan 2 months, may dumadating na po na visa. Yun nga, ang pinakamatagal po ay 3 months. So yun, mga kaibigan, nakadepende po yun sa process ng papers po natin, ng visa po natin. Kaya hindi po puro parehas, mga kaibigan. May dumadating na 45 days nga, may dumadating na 2 months, may dumadating din na 3 months. Yun, may minsan nga may dumadating pa na 4 months, depende pagka nagka-problema ang visa, mga kaibigan. Kaya yon. So ibig sabihin, mga kaibigan, sa pag-apply po natin dito sa bansang Lithuania ay magre-range po ng 3 months to 5 months. Ang pinakamatagal, mga kaibigan, 6 months, no? Kaya hindi po pare-parehas. May nakakaalis ng mas maagap, may nakakaalis ng mas matagal. Kaya idalangin nyo po na mag-smooth ang proseso ng visa po ninyo dito sa bansang Lithuania. Ayun nga, mga kaibigan, sana nasagot ko ang mga katanungan po ninyo at ang nawa ang video ito ay nakatulong po sa inyo. At yun nga, mga kaibigan, huwag niyong kalilimutan, i-share po sa ating mga kaibigan at sa ating mga kababayan dahil ang video pong ito ay kahit napakasimple, ito po ay nakakatulong po sa atin at nakakatulong po sa mga nais pong pumunta dito o sa ating mga kababayan. Kaya nawa, mga kaibigan, nasagot ko ang mga katanungan po ninyo at bago po ninyong tapusin ang video ito, mga kaibigan, don't forget to subscribe again sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at hit nyo ang ating mga notification bell all para updated po kayo sa ating mga susunod na mga i-upload na mga videos. Dahil marami, marami pa po tayong mga pag-uusapan patungkol po dito sa bansang Lithuania. No? At nakalimutan ko pala, mga kaibigan, ano po ba ang visa na pinapadala ni Lithuania sa atin, sa bansang Pilipinas? Ang pinapadala po pala sa atin ni Lithuania na visa ay TRP na po yon, card na po yon, mga kaibigan, no? At yun ay 2 years validity po yon, mga kaibigan. At yun ay Schengen visa po yon. Na pag tinawag po na Schengen visa ay pwede po tayo pumasok sa European country, no? Magbakasyon o after in a year, kung ayaw mo na po sa company mo, pag natapos mo yung kontrata mo, pwede ka pong lumipat, mag-resign maayos at maglumipat po ng ibang bansa o ibang country ng European Union. So yon, mga kaibigan. At 2 years validity po yun, no? So, hindi po yun tulad ng mga ibang visa na pinapadala sa Pilipinas ay papel lamang, tapos 3 months lang po yon. Ay, ang visa po na pinapadala po sa atin ay TRP na po yon, Temporary Residence Permit and 2 years validity po. So yun nga mga kaibigan, nawa ang video ito ay nakatulong po sa inyo at doon sa mga nagtatanong po sa atin patungkol po doon sa mga katanungan sa VFS o sa Migris at doon sa gaano katagal ang proseso sa pag-apply po dito. Sana po nasagot na po natin, no? At wag po tayong matakot at wag po tayong mangamba. Basta yan po ay sigurado na tayo po ay makakaalis. Be patient. Kahit 6 months po yan, eh, basta po tayo sigurado na makakaalis. At least meron po tayong inaantay, no? Huwag po tayong mainip sapagkat darating ang panahon ay makakamit din natin yung mga inaasam po nating mga pangarap. So yon mga kaibigan, na nawa nakatulong ang video ito at i-share po natin sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, upang sila din po ay magkaroon ng ideas at impormasyon patungkol po sa bansang Lithuania. Dahil alam po natin na marami pong mga nais mag-apply po dito na ating mga kababayan. Ito po'y para po sa kanila at para po sa inyo mga kaibigan. So yon, pagpasensyahan niyo po ang ating mga pananalita kung minsan magulo, medyo intindihin niyo po sapagkat hindi po tayo medyo sanay sa mga vlogging, no? Pero sana naintindihan po ninyo at ito po yung video ito ay nakatulong po sa inyo. So, maraming maraming salamat sa inyong pag-subscribe, sa inyong pagpatuloy na panonood sa ating mga videos, at sa pag-share ng ating mga videos. Maraming maraming salamat po sa inyong mga kaibigan. So salamat mga kaibigan na nawa patuloy po kayong nakasubaybay sa ating mga video dahil marami marami pa po tayong pag-uusapan patungkol po dito sa bansang Lithuania. So salamat mga kaibigan, ingatan po tayo lagi ng Panginoon, gabayan po lagi tayo ng Panginoon at tayo po'y patuloy pagpalain.